Ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan at masurpresa ka sa pera na darating sa iyo. Isang napakalakas na pampaswerte na malakas mag-attract ng positive energy, malakas mag-attract ng pera. Hindi lamang maliit na halaga ang perang dulot nito, ito po'y nag-attract po ng napakalaking halaga ng pera. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin mo lamang po ang videong ito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo kung ano yung laman sa loob nito at kung para saan po ito. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, like, share, subscribe na rin po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Kung gusto mo talagang makapag-attract ng swerte, no? So kung familiar po kayo sa cloves guys, ayan po ang cloves, ayan. Yan po ang hitsura ng cloves. Ang cloves po ay isa din niya na makatulong po na mag-attract ng swerte. And then protection din talaga guys ang cloves, no? Maganda po yan. Gamitin mo yan ang cloves upang mag-attract ng swerte sa iyo. Upang kumapit ang swerte sa inyo. Ayan guys, no? Ipapakita ko po sa inyo kung ano yung cloves guys. Ito po. Ito po yung ating cloves. Itong itim na ito guys. And then guys, pwede po kayo makabili nito sa mga supermarket guys. Ayan. Ito po sa mga supermarket. Kasama po ito sa dahon ng laurel. At sa hindi po nakakaalam, ang cloves po guys, no? Isa ito sa pinaka-effective na paraan kung paano makapag-attract ng swerte, kung paano makapag-attract ng pera. At guys, pwede mo rin itong gamitin pampaswerte po kung ikaw ay isang mananaya. At kung may mga negosyo po kayo na medyo humina na po, ayan, tumunog yung butike. Ayan, humina na guys. Ayan, gumawa ka ng paraan ito. And then, kailangan mo rin dito ang itong bawang natin. Ang bawang naman po, kailangan bago po. So, isang piraso lamang po na bawang. And then, hanapin po ninyo guys yung medyo malaki po, kagaya nito. Ayan, malaki siya. Tabi natin itong hindi gamitin. Ayan, ito po guys, no? Ayan, malaki po yan na bawang. So, kailangan bagong-bago po. So, kumuha po kayo ng panulat. So, ito po yung aking panulat. So, dito po guys sa bawang, sulatan po natin ito guys. Ito po ang isusulat natin dito. Ayan. Sulatan po ninyo ito ng number 8, tatlong 8 po. So, ayan, tatlong 8 po guys. Ayan guys, tatlong 8. Ayan. And then, dito sa kabila guys, sign ng pera, kung ano yung lugar kung saan kayo. So, kagaya sa akin, nasa Pilipinas ako, pero ang source ng aking income, ang source ng aking kinikita ay nanggagaling po sa US. So, US po na sign ang aking sulat dito. So, dollar sign. Okay? Isang dollar sign po.
So, dito naman guys, dito po ay pwede kang sumulat po dito ng amount ng pera or halaga ng pera na gustong-gusto mo po makamit nitong taon ng 2024. So, gusto ko guys, ganito po kalaki. Alam ko po guys ay malaking malaki yan. Depende po sa inyo guys, follow your instinct. Ayan, i-follow mo yung ano mo, yung bang ano mo, yung gigil mo na, yung halaga na yan, makamit mo po yan. Yes, kung ikaw man po ay sa sitwasyon ngayon nahirapan ka, positive ka lamang, okay? Ang dami po guys na naghihirap pero bigla pong yumaman. So, walang imposible. Kaya, ito pong paraan na ito, pwede kang managinip dito guys ng mga numbers na hindi pare-pareho po. Pwede kang managinip ng mga numbers na pwede mong magamit yan para ikaw ay tumaya sa lottery. Okay? So, ayan. Ito yung sinulat ko po, 5 million pesos. Ayan. Kasi, yung first million po, ayan, natanggap ko na yan. <laughs> Sa awa ng Diyos guys, no? Kaya, positive ka lamang. Okay? And then guys, kailangan mo rin dito yung pula na tela po. Ito po ang ating pulang tela. So, dito po guys sa ating pula na tela guys, ayan, ilagay ninyo ang cloves. Sa cloves naman po, 7 na piraso na ganiri po, okay? So, isama natin ang bawang. Okay, ganyan po guys. So, ngayon, wag mo muna siyang balutin guys. Ganyan po. So, ang gagawin po ninyo dito, ayan, nandito na ang cloves at saka ang bawang. Guys, ang gagawin po ninyo dito, ayan, i-manifest mo muna ito. Takpan mo ng paganyan guys. Yan. I-ganyan mo sa kamay mo. Yan. Paganyan yung kanan. Tapos, ipikit mo yung mata mo. And then, hilingin mo po. Ibanggitin mo ang iyong kahilingan. So, first po, kailangan mong inhale, exhale ka muna. Inhale, exhale ka muna. Guys, inhale, exhale po hanggang maramdaman mo na magiging magaan na po yung pakiramdam mo. Okay? Kung may problema ka, marelax ka muna bago ka mag-wish. Okay? So, ayan, mag-focus ka muna dito, guys. Pagkatapos mong na ano ng kamay mo to, guys, ganyan po. So, next po ay ibulong mo po dito ang iyong pong kahilingan. I believe the power of the universe na magkakaroon ako ng tuloy-tuloy na pasok ng pera. Ako ay magkakaroon ng maraming maraming pera na hindi ko po pahirapan na makuha. Magaan ang pasok ng pera, sunod-sunod po ang daloy ng pera sa akin. Unexpected na pera po sa akin ay dumating. I claim it, I claim it, I claim it. Malaking halaga ng pera sa akin ay ipagkaloob. I believe the power of the universe to grant my wish. Thank you, universe. Ayan. Pagkatapos nito guys, ayan, balutin ninyo po ito guys. Itali po ninyo ng paganyan guys. Tali po.
Itali ninyo ito. Pwede ninyo itong talian ng pula na ribbon. Pwedeng itali lang ng paganyan guys. Ayan. Kung malaki-laki yung tela mo, pwede na yung ganyan. Ayan. Pagkatapos po, ito po, ipanglagay mo po ito sa ilalim ng iyong unan. Doon mo siya ilagay sa ilalim ng unan, guys. Ito po ay magdala po ito ng positive energy sa iyo. Magdala po ito ng swerte and unexpected na pera po ay darating po sa inyo. Magtiwala lamang po kayo and then maniwala kayo na magkaroon ka kung ano man ang iyong pangarap, kung ano yung wish mo. Kaya nga guys, sana po isa ka sa matulungan dito, okay? At kung ito man po ay nag-grant na po ang iyong kahilingan, ang gagawin ninyo po dito guys, ayan, ang cloves at ang bawang, sunugin po ito. Pagkatapos nagiging abo na po, guys, isaboy mo doon sa may bandang silangan, and then thank you universe to grant my wish. Ayan, thank you so much guys, at ayan, at guys, itong mga gabay natin na tinuturo, kailangan natin itong samahan po ng sipag at tiyaga. Kaya guys, mayroon tayong online business na pwede ninyo itong gawin kung gusto mong magkaroon ng online negosyo po. Napakagandang online business po guys. I-message lamang po ninyo ako sa aking messenger, sa aking Facebook Messenger. Mag-usap po tayo at tuturuan ko po kayo kung paano kayo mag-umpisa at kung paano kayo magkaroon ng online negosyo na pwede kang kumita dito ng napakalaki po. Ang dami na pong yumaman sa mga online business guys. Kaya huwag kang magpahuli. Thank you so much again. Kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag kalimutan i-like, i-share, subscribe na rin po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button, bell all, para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Bye-bye.